Anak, tara na, wala ka pa na.
Ay, mo ma.
Sa may kuan, bukol. Dali, kuan, paliton.
Mauban ko.
Dili ra ka, kay dali ra man pud mi.
Na ko ila chang chang magtambay na lang ko dito. Pwede isa ra.
Ayo.
Ano? Tulog na lang ko ay.
Ay, kapuya tama oy. Hala, nakatog na ragi si ate. Hoy, manta, manta, manta.
Maana, may manta. Ako man ako pasalubong.
Kani sa iya ha.
Yay! Wow, kagwapo ani oy.
Kana lang sa imo kay mas priority man imo manghod.
Mentira siya.
Kami ato sa mig palengke. Paglungag, pag andam mo kami para ini na to diretso na pakaon. Sige.
Ma, sa pa din ito ni ate manta ma, ako sakit.
Na siguro maayo na imong ano mo sakit.
Ako na tama.
Sige, sige, mga ano pa. Sige na, ako na.
Mga ano, hindi ko ninyo ubanon ma.
Malamang kailangan sa teknik ng mga surgery. Laro ka anak mo.
Ko ninyo ubanon sa mga lakaw.
All time na siguro para isulti sa inyong ate ko kasi tinuod.
Di naman good ko stage 4 cancer.
Kano sa apa?
Since birth pa siya na mula pag-anak hantod pagdako na niya.
Ha? Sorry kaayo.
Paul! Paul! Nak, panawag sa 911 na.
Paul! 911! Ang ako manghod na sakit stage 4 cancer.
Ma'am, kamusta na po yung kalagayan ng mga surgery niya, ma'am?
Sorry kay ma'am, wala na siya.